Aries, ngayong ang pahiwatig ng gabay ay may malakas kang enerhiya at may magandang aura sa pakikipag-usap, gawin mo ang nais na gawin nang makagawa ka ng naaayon sa iyong kagustuhan. Ang iiwasan mo lang ay gumawa ng mga biglaang pagtulong dahil hindi makakaganda sa iyo, pwede maging suliranin mo pa sa hinaharap, sa ibang bagay ayon sa iyong gabay. Sa trabaho, ang pahiwatig sa iyo ang dapat kang maging istriktong ugali, sa mga gagawin huwag kang maniniwala kagad sa mga magagandang masasabi ng ibang kasama sa trabaho, mas mainam na maging maingat para ligtas ka sa gastos at abala sa mga gagawin. Sa pera ay unahin mo lang ang minamahal pag pera ang usapan dahil para mas mabigyan ka ng maayos na swerte sa ibang gagawin. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color silver, number ten, number thirty-one at number fourteen. Taurus, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay kung gagawa ng plano ng isang negosyo, pag masaya ang minamahal sa inyong gagawin ay makakaasa ang tagumpay sa hinaharap dahil magkasundo kayo sa plano, at ngayong araw ay okay din sa iyo ang makipag-deal at gumawa ng pagpirma, dahil may aura lahat ng ikakaasenso kung magagawa ayon sa iyong gabay. Sa miyembro ng pamilya ay masaya ay okay din ang kanilang swerte ngayong araw, kung may deal ay sabihan mo rin na maging mapagmasid at wise para okay ang kanilang magagawa, at sa pera kung lumapit ang mga kapatid o magulang ay iyong tulungan, nang laging maganda ang grasya sa iyo ng pagkakaperahan. Sa trabaho ngayong araw ang pahiwatig ay pag-iingat sa kasama sa trabaho na balat kayong tao, ngayong araw para wala kang makuhang problema sa trabaho, na magpapalungkot sa iyo sa pera o sa mga gagawin. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number four, number twenty-three at number thirty. Gemini, ngayong araw ang pahiwatig ng gumagabay kung may kakausapin, pag late kang makakapunta ay iwasan ng tumuloy senyales yun na walang naaayon na resulta, at ngayong araw ay bawal sa iyo ang mabilis na maawa dahil gastos ang iyong makukuha kung ikaw ay maawa, at iwasan din gumawa ng desisyon sa mga kaibigan ng matagal na kakilala, mas mainam na iwasan na lang sila ang pinapahiwatig.
Sa tahanan, ngayong araw ang pahiwatig ay may magandang enerhiya, ang miyembro ng pamilya sa usapang pera, kaya kung may mga kausap, ay dapat napuntahan dahil pwede siyang kumita ng maayos basta iyong sabihan na humingi sa iyo ng advice pag maglalabas ng pera. Sa pagmamahalan ay may pahiwatig na may banta ng isang tampuhan sa inyong relasyon, ang maging maunawain ang dapat na iyong gawin, para madaling maayos ang senyales na suliranin. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number ten, number twelve at number thirty-one. Cancer, ngayong araw ang pahiwatig ay mahina ang iyong enerhiya lalo na sa usapang pera. Kung kapamilya din ay mahirap din na maglabas ng pera dahil baka hindi na maibabalik ang iyong pera. Gumawa ka na lang deal sa mga dating nakakausap dahil may sinyales na may malalaman kang ibang idea na makakatulong sa iyo ayon sa iyong gabay. Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya, umiwas sa paglalakbay kung trabaho ang hanap dahil mahina ang buenas na araw, na iyong sabihan, at sa pera lumayo ka na muna pag pera na ang usapan, para makaiwas ka sa pwedeng ikakalungkot. Sa trabaho, ngayong araw ay maging maingat sa mga kasama sa trabaho na mahilig kumuha ng atensyon sa mga boss, dahil makukuhanan ka niya ng ibang nalalaman at pera kung iyong makakasama ngayong araw. Sa pagmamahalan, ay unahin na maging masaya ang aura pagkausap para lalong sumigla ang aura ng swerte sa pag-iibigan. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color pink, number thirty-two, number forty at number eight. Leo, ngayong araw ang pinapahiwatig ng gabay, kung may kausap sa isang pwedeng negosyo kahit iyong dadayuhin ay mas mainam na iyong mapuntahan ng makagawa ka na pwedeng mapagkasunduan, at okay sa iyo ngayong araw na kung makakasama ang kapatid sa usapan ay may sinyales na okay ang magiging resulta ang pinapahiwatig. Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig kung may gustong gawin ang anak, at minamahal at napapansin mo na porsigido ay suportahan mo dahil makakagawa sila ng okay na pagkakakitaan.
Sa pera ngayong araw ay bawal sa iyo ngayong araw ang pahiwatig na pumasok sa lahat na paglalabas ng pera na alam mo na ikaw ay kikita, dahil may sinyales na kalugihan ang mangyayari sa hinaharap. Wala kang swerte ngayong araw sa ganoon sa ibang araw mo gawin. Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number twenty-one at number twenty-nine at number thirty. Virgo, ngayong araw ang pahiwatig ang pagiging maunawain na mapagmasid sa mga gagawin ang magbibigay sa iyo ng buenas kung sa mga usapang pagkakaperahan kahit pa sa mga kapamilya ang pagiging mapagmasid ay malalaman mo sino ang dapat na iiwasan, at ngayong araw ay dumalaw ka sa bahay ng Diyos, para maalisan ka ng mga bad energy sa katawan na nagpapahina ng kalusugan na nakuha sa ibang nakakausap, ang pinapahiwatig. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan ngayong araw ay huwag tatanggap ng bisita, dahil kukuhanan kayo ng positive energy sa iyong bahay ng magiging bisita. Sa labas lang sila kausapin kung ikaw ay makita. Sa trabaho ay walang sinyales na problema, maging mas masinop ka lang, at iwasan mo magtiwala kagad ngayong araw sa mga kasama sa trabaho na mga kasiyahan lagi ang nasa isipan, at maagang pumasok na magbibigay ng masayang aura sa trabaho na pwedeng makakuha ng paghanga ng mga boss. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number twenty-one, number thirty-two at number twenty-five. Libra, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay na pwede kang mag-isip ng kakaiba sa mga makakausap. Pag may pagdududa na sa iyong isipan ay umiwas na kagad, para makaiwas sa anumang mangyayari na hindi naaayon sa iyo, at ngayong araw ang iyong ugali ay pwedeng mabilis na magagalit, maging maingat sa usapan sa gagawin lalo na sa pamilya, at baka makapagsalita ka na pwede silang lihim ng magtatampo, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho ngayong araw ay may sinyales na pwedeng may dumating na problema. Ang pag-iingat ay laging gawin sa buong araw, para maging matahimik ka sa buong araw sa hanap buhay, at iwasan mo ang mga kasama sa trabaho, na mahilig magsalita ng tukso ng pagmamahalan.
Sa pera ay maging masinop para mas maipan mo ang buenas na pera para sa pag-asenso ng pamumuhay ang pinapahiwatig. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number twenty-two, number thirty-three at number nineteen. Scorpio, ngayong araw kung may deal kang inaayos ay dapat mong may tuloy na mapuntahan, dahil baka magkaroon ng naaayon na resulta sa mga nagawa ng nakaraang mga araw, at ngayong araw ay huwag kagad maging maunawain, lumayo ka kagad pag ayaw mo ang madidinig sa kausap, nang makaiwas ka sa gastos at abala at makukunan ng swerte sa ibang gagawin, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pera ay pagsisinop sa buong araw, kung may hihiram ng pera ay huwag pagbigyan, kahit pa siya ay kaibigan, kung magalit ay ayos lang sa iyo para walang aabala sa iyo tungkol sa pera lagi ang sinasabi. At sa trabaho ang pahiwatig ay maganda, pwedeng magkaroon ng biglaan na magbibigay sa iyo ng kasiyahan, ituloy ang iyong kasipagan ang pahiwatig ng gabay sa hanap buhay. Sa pagmamahalan ngayong araw ang pahiwatig at huwag maging masyadong maselan na masalita, gawin na maging malambing ng walang dumalaw na kalungkutan sa pag-iibigan, ang pinapahiwatig. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number twenty-four, number twenty-one at number eight. Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig ay may mahina kang enerhiya sa pakikipag-usap lalo na sa pag-deal sa ibang tao, dahil kahit matalino ka ay may tusong isipan ang makakausap, muli ay nasa pamilya pa ang aura ng kahusayan, sa mga gagawin na plano sa pamumuhay para sa pamilya, mas makakainam na kung nasa bahay ay makagawa nga ng plano sa pagkakakitaan, ayon sa iyong gabay. Sa tahanan may sinyales na isa sa miyembro ay magkakaroon ng ikakalungkot, basta laging suportahan at huwag magsasalita kagad ng pag-alit para mas masolve kagad ang sinyales na ikakalungkot. Sa pera, ang pahiwatig ay masaya at maayos ngayong araw, pwedeng kang makatulong sa mga kapatid at magulang. Kung ikaw ay lalapitin, ang iiwasan ay mga uncle at auntie pagtungkol sa pera, na naaayon na gagawin muna. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number twenty-two, number thirty at number thirty-six.
Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig ay huwag kagad gagawa na magtiwala sa kausap kahit pa dati mo na siyang nakakausap dahil wala kang makukuhang maayos na resulta sa mga sinasabi ng kausap. Ngayong araw puro deal na mabigyan mo ng pagkain ang gusto nila para makalibre. Ang sinasabi ng iyong gabay, mas maging maunawain ka sa kamag-anak o kapatid, pag sila ang magbibigay ng proposal at makakagawa kayo ng kasiyahan para kumita ng pera ayon sa iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa pera ay unahin mo na mabigyan ng pera ang pamilya, lalo na ang magulang pag lumapit nang magkaroon ka ng laging dasal na maaasahan mo lahat ang iyong mga ginagawa para magkapera. Sa trabaho, ang pahiwatig ay normal na araw para sa iyo ang mga gawain, matatapos mo ng maayos ang lahat. Ang iiwasan mo ngayong araw ay ang makisama sa mga kasama sa trabaho, na mahilig magpalapad ng papel sa boss, para hindi ka magastusan ng pera nang wala ng balikan at ibang tukso ng gastos. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color yellow, number ten, number thirteen at number twenty-nine. Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig kung mayroon kang inaasahan na nagawa kang pangakuan ay alisin mo sa iyong isipan dahil minsan ay nagdudulot sa iyo ng ikinahihina ng swerte sa mga gagawin. Pag tinupad ay okay basta gawin mo ng mas masipag pa ang ibang dapat na magagawa, at ngayong araw ay bawal muna sa iyo ang maging mabait at maunawain, para makaiwas ka na makuhanan ng mahahalaga sa iyong hawak ayon sa iyong gabay. At sa pera ay dapat kang mag-ingat sa kausap kahit maganda ang kikitain ay dapat laging manigurado, nang wala kang mapasok na problema kung kasama ang paborito mong kapatid sa deal sa pera ay okay ang magiging resulta. Sa trabaho, ang dapat ay maging maingat sa pagsasalita, at pagbibigay ng iyong mga mahusay na pamamaraan na maganda, at baka ikaw ay pa ang maunahan sa pag-asenso na ng iba na galing sa iyo ang katalinuhan.
Sa pagmamahalan, sa tahanan ay normal na masaya ngayong araw, walang sinyales na problema, maging malambing sa mahal at nang patuloy na maging masaya ang buhay pag-iibigan, at laging may gabay na mag-aalaga ng kabuhayan. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number eight, number ten at number fourteen. Pisces, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay kung may kausap na ikaw pa siyang pupunta, kung sa malayo ay mas mainam na ipagpaliban pero kung malapit lang ay iyong sadyain para makausap para makagawa kayo ng plano sa mga project na pag-uusapan. At ngayong araw ay may mahinang enerhiya sa usapang pera at sa pirmahan, iwasan muna at sa ibang araw na lang gawin ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan ay huwag magdadala o magpapabisita ng ibang tao ngayong araw, dahil pag nakapasok sa bahay negatibong enerhiya ang makukuha ng kabahayan sa ikakahina ng kalusugan. Sa pera pag-iingat at maging mapanuri sa pagpapalabas ng pera kahit kaibigan na may tiwala ka dahil, pag malaki na ang sinasabing pera ay kabahan ka na para mapag-isipan mong mabuti ang gagawin. Sa trabaho ay may sinyales na madaming gawain na may kahirapan ang maibibigay sa iyo. Ang dapat lang N Q gawin ay maging masinop nang ikaw ay makaiwas sa pamimintas ng kasama sa trabaho, at paghanga naman ng ilan sa superior para sa iyo kung magagawa mo ng maayos. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number twenty-two, number twenty-four at number eighteen.